Morning guys, luluto naman ako ng adobo manok na native. Yan guys, oh. Adobong manok. Shout out kay Ma'am Derla Jean, kay Regio ng Singapore, kay Insan Wok Jagrans, shout out. Shout out kay Idol Boy Pasyaw. Ito na Idol. Nagluto na naman ako ng adobong manok. Shout out kay Ma'am Joel Jean. Sa kay Ate Inday ng Hong Kong. Sa Ate Pangyaw is shout out. Kay Ate Norain, shout out sa iyo. Yung luluto kong adobong manok na native. Lagyan natin siya guys ng Mountain Dew para lalong sumarap ang kanyang lasa. Yan. Yan guys, oh. Kasi yung Mountain Dew, lalo yung ano yun sa kanyang laman ng manok. Kaya makapadagdag siya ng masarap na lasa. Shout out kay Ma'am Jocelyn Yamamoto. Shout out kay Ate Rica. Ayun.
Ito lang guys ang mahuli naming may ulam dito sa amin. Ayan guys, oh, medyo ano na siya. Mayroon siyang nilagyan ko ng ano, ng salay para dagdag yung bango. Shout out kay Tol Idasok tsaka kay Ren Igorota. Alam ko rin paborito mo rin itong adobong manok. Tsaka kay Tol Site Eye, shout out. Kay Tol Drix, kay Sky, Jen Eran, shout out sa iyo.
Para laka ra nang kuan na kay
Yan na guys, medyo na ano na siya, naiinit. Ayan, malambot na siya guys, oh. Malambot na. Kaya, hanguin na kaya ito? No?
Haluin na natin to guys. Pwede na ito guys.
Ano ginagawa ng tao? May kwarta ka to?
Yan.
Nag-abot ko, may kwarta ka. Way bayad
Mayroon din tayong sili dyan na haba guys. Ayun o. Yan. Yan. Umuusok-usok pa guys.
Nagpirmi na ginasisibot ko eh.
Ikaw gani, ikaw lang, hindi kay ako. Ang ambal ko sa imo, kapila bala suliton, sino bala maobra sa akong obra? May tao bala maobra ka kung mulakat ko? Amo nang pamangkot ko sa imo. Sino maobra sa obra ko? Kay way man mo pagpuli ko, ako magyapon maobra sina.
Okay guys, mahilig magbalon-balunan ito.
Ikaw lang istorya ka lang sa pero way ka kaintindi.
Balon-balunan. Ito yung salay guys. Oh.
Gani kinain, pero ang sunod mo obra ko, way man iban mo obra. Pagpuli ko, ako magyapon mo obra.
Puno na yung ano. Lipat muna natin sa isang lagayan pa.
Bisan tubig lang kung wala tubig. Nga ka magali wala tubig. Akon pa manggali gyapon. Basta ka isa ka kuan, gani ka dispasir na.
Dalhin muna natin dito guys sa isang ano.
Matumba ka man gani magdala kag jutay unod sa jerkin.
Lagay na naman dito sa isa guys. Lutong bahay ito guys. Balon-balunan ulit.
Anim na pirasong manok ito guys, yung niluluto ko ngayon. Nilagyan ng Sprite.
Ikaw na lang matuman.
Ayan.
Jai!
Wala ko
Dali bala.
Ano ko brown kuno ko mapalit ka man lang. Tubig kanina ka.
Ang hugasan ng
Wala ko sa tubig na tubig kao.
Ayan, may sabaw siya guys. Oh. Ito yung Mountain Dew guys. Mountain Dew.
Wala pala.
So, dadalhin natin ito doon guys.
Ano, tuma, asa na? Kung gusto ka.
Ayan guys. Ito na yung ating adobong manok. Tapos mayroon yung adobong baboy guys. Tsaka yung kanin namin ay mayroong red rice. Pang dessert ay orange. Ayan. Yan na muna guys. Maraming salamat sa inyong pagpanonood.